Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, pag-uusapan natin yung about sa, mga, sa cancer and yung uh, mga pwede natin gawin para ma-prevent or mabawasan yung risk na magkaroon nga po tayo ng cancer. So ni-research ko na nga po yan. Pero kung bago ka pa lamang dito, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe ka na nga po at hit mo na po yung notification bell para naman updated ka po sa lahat ng mga videos and vlogs po natin. So again guys, uh, without further ado, simulan na natin sa mahaba-haba dito. Sabi nga dito sa ni-research ko, sabi dito, while no single food can prevent or cure cancer nga daw, ayan, a healthy diet that includes a variety of nutrient-rich uh, foods can help reduce the risk of developing certain types of cancer. So, i-reduce natin yung risk na magkaroon ka nga po ng cancer. So, sabi pa dito, here are some foods that are considered to have potential uh, anti-cancer properties. So, number one, ayan, number one is fruits and uh, vegetables. Include a wide variety of colorful fruits and vegetables in your diet. There are rich in antioxidants. Ayan yung mga kailangan natin hanapin. Rich in antioxidants, vitamins, minerals, and dietary fiber. Ito yung mga examples naman po niyan. Examples natin dito include uh, uh, berries, leafy greens, ayan, cruci- cruciferous vegetables, ayan, such as broccoli, cauliflower, and cabbage, yung mga citrus fruits din, and of course, kasama din yung tomato dito. So, yun po yung mga fruits and vegetables na kailangan nating matandaan kung gusto nating i-prevent or hindi tayo magkaroon ng cancer. So, number two, eh, pero syempre, of course, syempre na, of course pa, no? Syempre, kailangan healthy lifestyle din po. Hindi pwede yung iniingatan lang natin sa pagkain pero yung iba natin mga ginagawa hindi naman nakakatulong. For example, kumakain nga tayo ng bawal uh, or ng makakapag-prevent na magkaroon tayo ng cancer, pero yung mga ina-apply nyo naman sa mga mukha nyo or ginagamit nyo naman, eh, nakaka-cancer. So, again guys, meron din akong video about doon. Hanapin nyo na lang dito. Nasa tips and uh, kwan din na playlist yon. So, number two, without further ado, ayan, berries nga po, yung mga berries daw. Sabi nga dito, berries are packed with antioxidants and uh, phytochemicals that have been linked to cancer prevention. Blueberries, strawberry, ayan yung mga, uh, mga berries ha. Blueberries, strawberries, raspberries, and uh, blackberries are particularly known for their cancer fighting properties. So again, mga berries, ayan, maganda sa para ma-prevent natin yung pagkakaroon ng cancer. And number three, ayan, is yung cru- uh, cruciferous, tama ba? Vegetables. Hindi ko alam kung tama yung pagkaka um, bigkas ko, pero nabasa nyo naman yan. So, sabi nga dito, vegetables like broccoli, cauliflower, Brussels sprout, kale, and cabbage contain compounds that may re- uh, help reduce the risk of certain cancers, including lung, colorectal, and breast cancer. So, yun nga. So, yung mga vegetables na nabanggit nga po natin ay maaaring makapag-prevent or makapag-reduce nga po ng risk natin na magkaroon ng cancer sa uh, mga certain parts ng ating katawan. So, number four, yung uh, garlic and onions nga po. Ayun. So, alam naman natin garlic and onions. Kung napanood nyo nga yung mga videos ko rin na nakaraan, yan, isa nga yan sa mga uh, nakita natin benepisyo ng garlic and onions. And sabi nga dito, garlic and onions contain sulfur, conf, uh, sulfur compounds, ayan, that have been associ- associated, medyo nabubulol tayo doon, with a low risk of various cancers including stomach, colorectal, and prostate cancer. So more on sa lalaki, no? Yung mga prostate nga natin, para maalagaan pala natin, dapat kumakain din tayo ng mga garlic and onions. Yun, yung mga garlic or mga onions. So number five naman, ayan, is yung green tea. Ayan. So sabi nga dito, green tea is rich in antioxidants called catechins, ayan, ayan, which have been shown to have anti-cancer, anti-cancer properties. Ayan, regular consumption of green tea has been linked to reduce a risk of uh, several types of cancer. Ayan, uh, such as breast cancer, prostate, and colorectal cancer. So usually yung color colorectal, lagi nating uh, nababanggit yan. So maganda, uh, maraming pang pangontra. Ayan. So yung number six naman ay yung turmeric. Ayan, sabi nga dito, turmeric contains a compound called curcumin. Curcumin? Something? Ganun, ganun. Which has anti-inflammatory and antioxidant, uh, antioxidant properties. Curcumin has uh, shown potential in inhibiting the growth of cancer cells and uh, reducing the risk of certain cancers daw, such as colorectal ulit, pancreatic, and uh, breast cancer. So, sa mga girls, no, maganda din pala yung uh, turmeric, lalo na, ayan, nakaka-reduce siya ng uh, risk na magkaroon tayo ng um, breast cancer. Pero guys, pwede din tayo magkaroon nun. Ayun, yun ang sinasabi ko. Pero mas maliit yung chance na magkaroon tayo. So, number seven, ayan, is uh, whole grains daw. Ayan, whole grains such as brown sugar, ay brown sugar, brown rice, <laughs> brown sugar, huy, brown rice po, ayan. I don't know yung quinoa, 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 something. Whole wheat, oats, oy, oats. So, ayan, nakapag-diet ka na, naka, maganda pa pala yun para medyo maiwasan natin yung mga cancer-cancer na yan. And sabi nga dito, and barley daw, yung barley grass, ayan.
Are rich in fiber, vitamins, minerals, and antioxidants. Sobrang ganda ng benefits naman yan. Sabi dito, they can help promote a healthy digestive system, system and reduce the risk of colorectal cancer. Ayun. So, syempre mga, ma, ano yun eh, ma, ma-grains. Ma-grains, huy. Number eight, ayan. So, sabi nga dito, uh, beans and le- le- legumes, legumes, something. Basta, <laughs> ano ba yan? Ang hina ko talaga sa ano. Parang legumes. Parang ganun yung pagkabigkas dati sa pagkakatanda ko. Medyo matagal ko nang hindi na-encounter itong uh, term na to. Pero sabi nga, yun nga daw is such as lentils daw, chickpeas, black beans, ayan, and kidney beans are excellent sources of fiber, protein, and antioxidants. Ayan, they have been associated with a reduced risk of colorectal cancer. Sabi pa dito, it's important to know that uh, while these foods have potential anti-cancer properties, they should be part of an overall healthy and balanced diet. It's always a good idea to consult with a health healthcare professional or a registered dieti- dietitian, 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 <laughs> dietitian for personalized dietary recommendations based on your specific health needs. Ayan, syempre, hindi lang pwedeng kumakain tayo, no? Syempre, kailangan may, ka- may, ka- uh, may akibat, may kaakibat din na hindi tayo nabubulol dapat, ano? Pero dahil nabubulol tayo, let's continue na lang. Ayan, wala tayong magagawa dyan. Pero yun na nga, um, since napag-usapan na nga rin po natin niya, kailangan syempre may guidance pa rin po tayo ng ating mga uh, professional, uh, mga doctors, ganun, and yung mga dieti- dietitian, dietitian? Dieti, dietitian. Hi! Sorry! Ayun! <laughs> Pero yun na nga. So, kailangan may guidance tayo. Syempre kasi meron din tayo mga um, kailangan i-consider, hindi pwedeng intake lang tayo ng intake ng mga bagay-bagay. Yun lang, maraming salamat. God bless. Kung nagustuhan nyo po ito, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Pasensya na kung bulol-bulol o medyo uh, mahina tayo sa pag-pronounce ng mga bagay-bagay. Pero yun na nga, hopefully, sana kasabay ko kayong may natutunan. Pero mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. And hit na po yung notification bell para na updated po kayo sa lahat ng ating mga videos katulad nito. So yun lang, maraming salamat. Bye-bye!